Good evening, guys! Ayan, kamusta kayo, mga ka-Q? At ito po, ayan, ito po yung pagdating kanina nila Elias dito po sa Naga City, Camarines Sur, mga Q, na kung saan ay marami pong naghihintay sa kanya dito, guys. Ayan, mainit po yung kanilang pagsalubong sa idol natin, Elias J TV, na medyo malayo-layo, guys. Ayan, mahaba-haba yung kanilang binyahe, mga ka-Q. Ay sulit naman dahil napakaganda ng pag-welcome nila sa idol natin, Elias J TV. At ayan po si Ohahay. Ayan, so marami pong nagpa-picture sa kanya, guys, kanina. Ayan, so yung ibang clip, ayan, hindi ko na lang nilagay, mga Q. Ayan, ang importante, guys, ay nakita po ninyo yung pagdating po ng idol natin. At safe po sila na nakarating dito po sa Naga City, Camarines Sur, mga Q. Yun naman talaga importante, guys. Yan naman palagi yung palagi natin pinagpi-pray na sana safe sila palaging makarating sa kanilang pinupuntahan. Always yan, mga ka-Q. Kasi sa ginagawa nila, guys, na halos araw-araw yung travel nila, mga Q. So kailangan talaga nilang yung prayer natin, guys, sa mga taga-suporta nila na ipagdasal sila na maging safe palagi yung kanilang mga pagpunta sa kanilang concert venue, mga ka-Q. Yan, kasi hindi rin po yan biro, guys. Kasi hindi po naman biro kasi, guys, yung kanilang ginagawa na pagta-travel araw-araw. Yan, hindi naman siya araw-araw, mga Q, pero syempre may mga lugar kasi na malayo talaga, guys, at sumasakay sila ng eroplano, minsan naman land travel sila. So yun talaga yung hinihiling natin na makarating sila ng safe sa kanilang mga concert venue, mga Q. So yun lang, guys, maraming maraming salamat sa panonood. For more update para mamaya sa concert ng ating idol Elias J TV. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, nakaschedule po sila ngayon, September 13, araw po ng Sabado, ay nakaschedule po sila dito po sa Naga City, Camarines Sur, mga ka-Q. So abangan natin, guys, mamaya. Yan, time to time, guys, habang hindi pa po sila lumalabas, ay mag-update po ko sa inyo ng mga ganap dito po sa CamSur. Ayan, medyo mahaba-haba daw yung biyahe, mga Q. Yan, at sana maganda yung signal, guys. Yan, para yung live natin mamaya ay hindi naman siya blurry, parang ganon. Hindi siya namamatay-matay, guys, kasi minsan pag mahina talaga yung signal, nawawala po talaga yung live, mga Q. So yun lang, guys, maraming maraming salamat. At yan po yung pagdating ni Elias J TV kanina dito po sa Naga City, Camarines Sur, na kung saan ay mainit po siyang sinalubong ng mga taga Naga City, mga ka-Q. Maraming maraming salamat, guys, sa panonood at mag-iingat po kayo palagi, mga ka-Q. Yan, sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang tiny bell button para mo-notify po kayo tuwing meron po akong bagong update dito po sa ating idol Elias J TV. Ayun oh, <laughs> yan, daming nagpa-picture pati si Manong Guard. Uy! Ano yan? Napakaganda naman ang view. <laughs> So yun guys, at ayan oh, yan po yung kumain sila kanina sa isang fast food, mga Q. Siyempre gutom na gutom yung mga idol natin guys. Yan, napakasarap ng kanilang kinakain. Spaghetti with fried chicken. Naglalaway ako guys. Grabe naman. Yan, ganadong ganado <laughs> talaga kumain yung mga idol natin kasi napakahaba yung kanilang biyahe guys. Siyempre gutom na gutom yan. So maraming maraming salamat. God bless mga ka-Q.